Motto sa amin. Uy! Saan ba? Pwede pa yan. Sisiksikin natin yan. Ihaw talaga. Ayan, photo finish tayo. Halo-halo ko lang. Sabi nung, uy! Uy!
Kita po.
Mm.
Karakal.
<laughs>
Pare, ay maalamas yan.
Yan mga ka-farmer, sa magandang buhay dahil malapit lang ang trabaho dito, dito na po kami kakain. Sabi ko gawin naman natin medyo special, sizzling sisig naman. Kaya kahapon bumili na ako, tatlong pisngi lang. Pero ngayon dinagdagan ko, ginawa ko ng limang pisngi kasi medyo marami po. Para naman na medyo marami-rami ang makain. So ayun, iihaw na po kami ng pero wala na, di ko na nilagyan ng liempo kasi sabi ko puro pisngi na lang. Lagyan natin ng marami-raming sibuyas. Ako, sarap niyan. Kalamansi. Tapos sizzling pa. May atay ng manok para classic Kapampangan. Ayun, ready ready na sila. Ayan. Kanina pa pala ni Rambo inano. Kanina niya pa sinindihan. Oo. Ah, nandito ito. Okay. Sabi nga sa sanitation, do not put anything on the floor except garbage. Yan ang motto sa amin. Uy! Saan ba? Pwede pa yan. Sisiksikin natin yan. Ihaw talaga mga ka-farmer. Pero yung atay, <laughs> gagawin ko, isasangag ko na lang yon para ako mabilis. Dyan ka ha. Para mabilis ba? Putol-putol na rin pala ito. Oh, yan. Medyo mainit. Ayan oh, pumuputok-putok. Putok-putok. Medyo ay natin ng konti. Yan, mainit yan. Oh, lechonan ba naman eh. Oh, lagay natin dito pa sa iba, sa kabila yung isa. Para lahat. Ah. Yan, kalat natin yan. Para sagad. Hindi pa natin lagyan ng ano yan kung gusto natin, pero I think it's enough. Mainit na.
Ayan mga farmer, ito na yung sinasabi ko kahapon. Bantay na bantay ako dahil sabi ko ayoko medyo mapalambot kasi dapat makuha mo yung tamang tamang lambot lang na hindi matigas at hindi sobrang lambot. Pero nagkamali pa rin ako. Ayan oh, medyo nalambutan natin kasi nag-continuous cooking pa siguro to. Pinakuluan ko na kasi kagabi, tinimpla ko na. Kaya lang, oh, medyo ano, pero okay lang yan. Medyo mahirap nga lang ihawin kasi nga nadikit. Oh, ayan oh. Ay, pero ano to, ayos to. Manyaman la. <laughs> Unti-unti na natin. At itong gitna medyo mabilis. Ayan ah. Pero yan ang magpapasarap niyan. Yung ano, colon. <laughs> Medyo <laughs> paminsan-minsan lang naman. Nakaano kadalas ang minsan. Ayan. Ay, tapos ano ba? Okay. Alora, ayan. Diyan ka. Oh, init ah. Nakuha natin to. Ililipat na natin yung iba. Medyo malambot eh. Yan. Uy, pwede na pala oh. May lang natin ng konti yung side na yan. Ito, bago lang. Ito, okay. Ayan pa, konti pa. Para medyo mabigyan ko naman ng hustisya. Ito, ito yung huli ko. Medyo tamang-tama po ang lambot nito. Yung hangin papunta dito. Kaya yung mga naglilitsyon, dapat inaalam nila yung hangin mga farmer. Kasi tingnan nyo, nahuhuli siya. Kasi yung init, mahahangin galing papuntang ganon. Medyo nababawasan yung init na kahit nasa tapat na siya. Yung mga naobserbahan ko nung naglilitsyon kami. Sabi ko, bakit dito sa kabilang side medyo ano, parehas lang naman, tinapat mo naman. So napansin ko nga yung hangin, laking epekto po. Layo-layo natin. Yan o. Para sa pool. Ayan, photo finish tayo. Halo-halo ko lang. Sabi nung iba, nilalagyan daw ng sinigang mix. Ang paasi nga naman ano. Pero ayan, ang masarap nito, medyo ise-settle mo ng kaunti kasi yung lansa na natalo na nung sibuyas. Konting ano lang, settle mo lang ng konti yan. So yung Sibuyas ay maano na yung lansa na konti mga farmer, nawawala yung lansa. Halo na natin yan. Lagyan ko na ng salt, pepper, at sili kasi, bahala na sila. May mapipitas naman dyan. Sisisling na lang. Ayan, eksaktong eksakto tayo. 12:10. <laughs> Dito na tayo kakain sa kainan. So ayan mga ka-farmer, mga soft drinks. Mukhang so survive pa naman hanggang linggo. Dahil marami pala, nagpadagdag nga pala ako ng ano. Pero pagkakatabi-tabihin ko na po, naglinis na si Bebe. Mga ano, inabot din ng ulan. Pero dito, hindi gaano. Doon sa kabilang side, pumapasok yung tubig. Kasi yung paghangin pag ganun ano. Kasi dito okay na. Dito okay na rin naman. Oh, bago yung ano, bago yung oh, dito ang gagaling. Unti-unti. Kasi kung isasagad natin dito, okay din lang naman. Ang mangyayari niyan, yung dito, gagawin na naman yan para palugsong na gano'n, ano? Kasi mataas din yon. Hindi naman pwedeng dumikit doon sa akasya, so mga hanggang dito lang sigurado yan. Oh. Buo na yan, hindi yan pwedeng putol-putol. Andito pala si Alipik, bisita namin kagabi. <laughs> Dito na po sila natulog kasi late na sila dumating. Ba, ay pang tumigil?
Nag-enjoy pa daw, kuya.
Ha?
Nag-enjoy pa daw. Ay, bababa lang daw nila yung ano, mga nakasako.
Ah. Tayo. Uy. Uy. Aling Lusing.
Sabi mo doon sa 50 gaya niya, luging kumpanya.
Sila na yung bahala sa baba, ay sa loob. Uy!
Uy.
Challenge daw kuya.
Ha?
Challenge.
Medyo malaki rin lalagyan nito, kaya lang.
Mahina eh.
Bilis kumain, pero mahina lang po.
Marvin. Ba, ang lalayo niya naman. Parang kayong ano, hindi magkakakilala.
Oh, iba-ibang ano, baryo kuya.
Ha?
Iba-ibang lahi.
Ayan na, oh, oh, oh. Oh. Tang kalamansi.
Ya mo tayo linog.
<laughs> Baka makamay niyo yan ha, may kutsara. Kuha kutsara, Jong. Baka makamay nila yan, di makapagtrabaho. Si Papa Yam, ano, side dish, tuyo.
Kami ni sandok kaya, ating sandok ata eh.
Ay, sandok.
Malambot siya. Ayan pala.
Ayan. Oh.
Sandok mo pare, pwede na eh. Adwa.
Iyan.
Ano?
Ika po.
Pare, ay, may kalamansi yan.
Ayan, kutsara, kutsara. Kalamansi.
Nandito kami sa'yo.
Kung mamaya na ako kakain. Unahin ko na kayo.
Oh, makan gini.
Yun!
Ba?
Oh. One bucket.
Ayan pala, may siling pula. Ay. Sige lang, unlimited sisig. Marami tayo.
Eh, may kagamatan.
Isang kaldero ya, isang ano, palangganang malaki. Oh.
Puta, gumala ng konjun.
Unlimited na rin.
Salsaldi.
Isang ano yun, isang...
Palita, pare.
Mainit yan. Mainit. Kahoy, sa kahoy.
Kaya ang kahoy kang
Binyemini, kiwani niya. Ay, kapalin.
Bang boy.
Paguluhan.
Tito, baka bagya ka kanu ng ating Sara.
Buti na lang, uminit ang panahon.
Ay,
Uy, sarap. Wala natang pagkain yung aking mga anak, alaga.
Hindi mo kinarang yan ito.
Meron pa, lalabas. Sinisisling pa. Oh, yan na, yan na. Ba? Ba't, Kong, ba't di ka maglamesa? Hindi ka sanay maglamesa? Ha? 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 Oh, yan na, yan na. Oh.
Ito, boy. Ay na.
Toyo, toyo kalamansi, ne. Talagang iba yung waiter dito.
Yan din.
Yo, pasabak mo nini ulan na ninyo, minilat na balulan.
Dumating na yung ano, Papa Yam? Yung naihabol nila?
Okay, nandun na.
Semento?
Ah, semento.
Nandyan? Dumating na. Oh, buti naman.
Yan tayong bawang,
Ano naman nila yung pangako nila. Di, yung 30? Wala pa? Ah, buhangin, parating na yon. Doon sa baba, hindi binagsak, wala pa. Nandun na. Yung semento, nandun na rin.
Oh, may nakita ko yung lugar.
Wala eh. Yan, oh.
Uy, babasok.
Oh. Ako rin, bebe, isa rin, ha. Nagtitiis lang ako. Nagtitiis lang ako. Gutom na rin. Oh, kulang pa. Kulang pa, unlimited yan.
Sabi mo yan ka.
Ba, si Greenor, oh, pag, ano ba tayo mo mag-ano? Lamesa, ano? Inano ka?
Ito na eh.
Sakto pala, oh. Ba, di kakain?
Sabay-sabay na kami, kuya.
Wala nang kanin. <laughs> Sabi ko na, damihan yung saing eh. <laughs> Sa baba, meron pa ba? Ah, sila. Na eh. Sarap pa naman kumain. Talagang mahilig ka din sa sili nila. Ba, si Nelnel, di nag-uulam. Oh, yan pa. Sige pa. Dito, Nel. Dito, dito, dito. <laughs> Kulang ang kanin, sabi ko na eh. Mama Payam. Oh. Kulang ang kanin. Sige, kain lang kayo dyan. Oh. Dito pa, sige.
Ini pa, oh.
Oh.
Ano ko nito?
Mabigat ang trabaho, hindi ka Nel! Sisig! Sisig Kapampangan yan eh. Yung ano talaga, yung classic lang na atay inihaw, mukha ng baboy, tapos atay ng manok. Tapos kalamansi, sibuyas. Oh. Mabilis. <laughs>
Burado agad.
Ha?
Burado agad.
Burado nga agad eh.
Kain pa. Sige, mayroon pa sa baba. Sabi ko na eh, kapos ang kanin eh. Oh.
Gel. Wala mo yung nasi lalam. Wala tayo ah, isang
Oh, kainin niyo pa, mayroon pang darating na kanin. Sasaing. <laughs> Pa, Jay oh. May nagpakuha pa kami, mayroon pa doon sa baba. May sinaing ba doon?
Meron na ata, kuya.
Hindi ko lang alam. Nagsaing ata si Ann.
Ayan.
Meron. Yung kanin lang pakuha para makapagsalang talaga.
Ah. Hindi pa sila dito kumain. Malayo. Oh, kanin pa.
Tawagan ko.
Ah, ang bigat ng trabaho. Sunog agad yung ano eh.
Di ba?
Pa, may kanin pa oh. Ayan pa, ayan pa, ayan pa.
Kuha kanya.
Ayan pa.
Kani.
Oh, lapag.
Meron banda kanya, malatindi kami.
Ma, biya na kami, akapan ako.
Oh, oh.
Wala.
Ano yan, ganyan lang isipin mo.
Na.
Isipin mo lang isang ulam.
Ikaw, nagtitipid ka ata ulam. <laughs> Walang ulam yung ano mo.
Sige na yan, oh.
Ayan pa, oh, papayam naman. Oh.
Wala din, bukas namin.
Gawin tayo sila kilo, oh.
Ang sarap, ang sarap ng kain nila, ha. Oh, ito yung ano ko, timpla ko talaga ng sisig. Classic lang na ano, inihaw.
Nga kanya 4 years old na.
Maganda nga yan, inihaw pa yung atay talaga, yung medyo may tutong-tutong.
27 sa 4 years old, no?
Ano ba kung may kulong na siguro ito lalo saka lalwalan.
Alin?
Namatay sa kilo, nasunog.
Ah.
4 years old at saka 27 daw.
At hindi raw yung power eh. Nung huling nagbukas ata, nag-spark daw yung mga outlet.
Kung kailan na tag-ulan, saka pa nasunugan. Kuryente, mahirap talaga, ha?
Ganun kasi hilig nila sa guagua, kuya eh. Patay sindi yung power.
Ang hirap ng sitwasyon ngayon sa ano, dahil sa brownout na.
Sindila.
Pati hindi yung
Wala po naman
Dala mo na yan, power eh.
Oh. Talo pala kayo sa kainan ng mga import natin eh. Ah.
Ay, pare.
Hello?
Isang bigla mo siya dyan, pa.
Dakal ka no rice can.
<laughs>
Nasi!
Pero dati, Jong, ganito din sinasaing mo. Na.
Hoy!
O, konti ang sinaing mo ngayon.
Nasi Kenny.
Dagdag siya.
Ganito din sinasaing. Napakasarap lang ang kain.
Mapakuha na tayo nasi nasi
Ayun.
Eh, sige.
Oo.
Ang ulam masarap.
Oo, sisig na eh. Oo, ah. Oo.
Masarap ang sisig.
Classic eh.
Manyaman! Ay, Tagalog eh, may apog Tagalog. Manyaman!
Hindi marunong magkapampangan si Glenor?
Hindi, di marunong, bobo.
<laughs>
Manyaman!
Ang tagal mo na, ilang taon ka na rito?
20.
Ha?
20 years na ako to.
Magkasabay, nauna ka pa yata sa akin eh.
Ilang taon ka na rito?
1997 kami napunta rito eh.
Nauna kayo. Dito ka na lang kabulbul.
Hindi.
Hindi ka pa dyan magkapampangan.
Hindi, dati pa. Nauna kami. Ay, ibig sabihin nung ano, kararating nyo din lang nun, ano? Nanghihiram ka pa nga ng gitara sa akin nun eh. Sino ba nanghihiram ng gitara? Si Oscar? Ah.
Manyaman ne, sisig ne. Bisa naman na ito.
Grabe oh. 1, 2, 3, 4, 5. Anim na sisling. Taob.
2, 4, 6.
Oh. Dito apat. 10.
Hindi, yung sa ganyan lang ang laman, pinangasal lang.
<laughs> Ah. <laughs>
Tapos nabawas na rin ito, inangasal ito.
Mahuli na kami. Ayan, meron kanin pa dito.
Ano nila?
Ah.
Yung kapampangan ganyan.
Di ka kain?
Bilis ka ng konti. Nagkakaya.
Sarap ng kain namin mga ka-farm. Nagustuhan nila. Yun na nga, yung classic sisig lang. Ano lang yun? Pisngi ng baboy. Papakuluan mo sa laurel, paminta, tapos asin. At medyo malambot na, tamang-tama lang, lambot. Huwag masyadong matigas, huwag masyadong gamey. Ah, yung masyadong parang nalulusaw na. Hindi maganda. Tapos ayun, ihawin nyo lang po. Tapos pag natadtad na, atay ng manok, timplahan nyo ng kalamansi, tapos sa toyo. Yung iba, pwede mo na lagyan ng paminta na din. Yung iba, may konting juice ng luya para mawala yung lansa. Ihawin nyo rin. O kaya, i-pan fry po ninyo na nagtututong-tutong. Ayun ang ginawa ko. Sa non-stick, ano lang. Ay, tututong-tutong. Tapos, yun, tatadtarin mo kasama nung tinadtad din na inihaw na pisngi. Then, timplahan mo pa rin ng asin yun pagka sili, asin, konting paminta, halo na. Yun lang. Tapos, ilagay mo na sa sizzling plate. Ay, sarap. Huh. Di kaya matake ang mga ito? Nahiga. Ano? Sana mamaya hindi po umulan mga ka-farmer. So, ayan ang aming singit vlog lang to. At yun, si Rambo, pinatidan ko din ng isang bowl para matikman niya din yung ano, sisig. Di mo naman mayayaya yung pamilya niya para kumain dito. Kahit anong gawin. Tapos, ayun mga ka-farmer, may sasakyan na dumiretso doon at bumalik.
Silipin natin. Baka na andoon. Nakakala bukas yung ano, kainan. Yan, ano po kami, Saturday and Sunday lang from 9 to 2. Yun lang po ang schedule namin kasi nga hindi natin pwedeng gawing araw-araw o ano man kasi iniipon namin eh. Baga parang kinocompress po namin yung mga gustong kumain, naiipon sa ganong time. Kasi nga pag inaraw-araw mo, wala mong mangyayari. Masasayang yung pagod namin kasi sigurado hindi naman po mapupuno yung kainan. Pero at least ito Sabado Linggo, at least jump pack po tayo. Hopefully, no, magtuloy kasi nasabi kong jump pack kasi ilang Sunday na ba kami? Pang lima na yata na linggo o apat na linggo. At ganun pa rin. Tuloy-tuloy, mga farmer, lalong lumalakas, sabi nga nila. Pabisi. So, ayun. Sana ay magtuloy-tuloy po at least sa ano na rin, para sa mga boys, para may trabaho na rin po sila. Tapos syempre extra income sa amin. Ano pa ba? Promotion for the lechon. So ayun. Sana po magtuloy-tuloy. So ayan, hanggang dito na lang po at abangan nyo na lamang ito. Susunod namin paggawa mamaya. So ayan, maraming salamat at magandang buhay!